One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng madaming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So nasa outdoor <laughs> tayo ngayon. Kasi nga, ah, tawag dito, may lakad kami ni P E teacher mamaya. Kaya kailangan muna na mag-film muna ako ng bonggang-bongga dito sa likuran ng temple. <laughs> So, yon. So, medyo, dati alam niyo sa totoo lang guys, nahihiya ako kapag gumagawa ako sa outdoor. Ngayon hindi na, kahit saan, basta tahimik, okay ako doon. <laughs> Ayun. Kahit may tao sa paligid, wala akong pakialam, basta tahimik ang lugar. Yon. Kasi pag maingay, syempre madidistract ka. Pero kapag ganitong tahimik, okay lang. Sana yung mga nuno dito, hindi sila magalit sa atin, di ba? So, yon. So, marami tayong pag-uusapan ngayon na talaga naman, ay nako, maloloka kayo ng bonggang-bongga. Pero syempre, mas excited ako sa magaganap na dinner namin mamaya. O, di ba? So, yon. So, may pa-dinner kasi si P E teacher. Pangako niya sa akin yon nung nakaraang araw pa. Hindi lang matuloy-tuloy kasi nga busy siya, busy ako, kasi maganda ako, gwapo siya. <laughs> Ganun talaga. Busy kaming pareho. Pero sabi niya today, go. <laughs> So, yon. So, kaya naman excited ako. Pero syempre, mas exciting yung pag-uusapan natin ngayon kasi alam kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. At dito sa pag-uusapan natin, siguradong maiinis kayo. <laughs> Charot! So, yon. So, nakakatuwa lang kasi ano, parang nandito tayo sa outdoor, parang fresh air yun na nasasagap kong hangin. Pero syempre, etong chika ko sa inyo ay hindi fresh. <laughs> Charot! So, eto na, wag na natin patagalin. Para sa unang chika, sabing ganon, Mama Sam, T N P Global, hawak ang Miss Universe Thailand, Miss Charm, at saka Miss Intercontinental Thailand. Anong masasabi mo? Ang masasabi ko, bongga. Kasi 'di ba may tatlong corona doon sa Miss Universe Thailand. Actually, ang palusot kasi dyan ng T N P, 'di ba bawal nga yung sa Miss Universe may mga corona. Alam niyo yon? 'Di ba? Pinagbabawal yun ni Khun Ann, ayaw niya ng mga ganong-ganon. Pero yung production, yung ibig ko sabihin, yung company katulad ng T N P Global, ayon, pwede silang kumuha ng madaming mga franchise sa iba't ibang pageant at ayun nga, Katulad ng niya yung Miss Universe Thailand. So, Miss Universe lang ang gagawin doon. And then, yung Miss Charm at saka Miss Intercontinental, kukunin niya na lang yun doon sa mga runners-up doon sa Miss Universe Thailand. So, bubunutin niya na lang yun at ia-appoint niya kung sino yung ipapadala niya. Di ba ang utak? Di ba sa atin may ganun din? So, ang atin parang sineparate yung Miss Supranational at saka yung Miss Universe. Tapos, ang ginawa, yung nanalo doon sa Miss Universe, yung mga runners-up doon, ando doon kuno yung first runner-up at saka second runner-up. Pero yung dalawang natira, ayun yung ilalaban sa Charm at saka sa Miss International na si Krishnah Gravidez at saka si Pauline Amelinckx, di ba? So, yon parang ganun din dito sa Miss Universe Thailand. So, sa T N P Global. Mm, di ba? Ang bongga lang. Kaya lang kasi minsan nagkakaroon kasi ng problema yung bawat franchise dito. Katulad na lang yung Intercontinental, ang alam ng Miss Grand, nasa kanya yon. Tapos, biglang napunta sa T N P. So, medyo complicated, <laughs> oh, di ba? So, ito pa ang sumunod na chika, Miss Philippines, Supranational, Miss Charm at Miss Asia Pacific. Tingin mo, Mama Sam, kukunin din kaya nila ang globe sa Binibining Pilipinas? Ayan nga. So, katulad nga ng sinabi ko, katulad din ng T N P, ang Miss Philippines ay may sarili ding pageant na under ng Empire. So, ito ay ang bagong pageant ng Miss Philippines na kung saan dito kukunin yung Supranational, Miss Charm at saka ngayon nga yung nawawalang Asia Pacific na sinasabi nila noon na mapupunta daw sa Binibining Pilipinas pero hindi nakuha ng Binibining Pilipinas yung franchise kundi napunta na dito sa Miss Philippines na dati tong nasa Mutya ng Pilipinas. Oh. So malinaw na dito na siya sa ano sa Miss Philippines ngayon taon na to. Tapos yung mananalo dyan ipapadala sa Miss Asia Pacific Quest. Oh, bongga, di ba? So tatlo ang corona na sure na sure na dito sa Miss Philippines, ang Supranational, Miss Charm at saka Asia Pacific. Ngayon nga, ang chika nga, yung globe ay aalis na sa Binibining Pilipinas. Kaya ang sinasabi nung lahat, mapupunta na daw to doon sa ano, sa Miss Philippines din. Ano ba naman, wala nang corona sa Binibining Pilipinas. Sana tatlo-tatlo naman. Ako para sa akin ha, okay sana kung may tatlong corona din sa Binibining Pilipinas tapos tatlong corona din dito sa ano, sa Miss Philippines. Huwag naman kunin lahat, di ba? Kasi doon sa may ano, sa Miss Grand Philippines, may mga corona din doon. So, sana hahati-hatiin na lang nila para mas exciting kasi yung girls na ipapadala natin sa international pageant, at least kaabang-abang. Kasi kapag kinuha na nila yung globe sa Binibini at hindi na nadagdagan ng corona dyan, parang ang mangyayari dyan, Susubaybayan na lang natin dyan yung international. Okay sana kung updated, kaso hindi eh. Parang napapanis yung candidates kasi next year pa siya sasali. O di ba? Parang kawawa naman ng Binibining Pilipinas. Sana may dalawa pang corona or tatlong corona na madagdag dito para fair. O di ba? And then, eto pa ang sumunod na chika. Sabing ganon, Mama Sam, Miss Colombia Universe Grand at International, malakas daw ba ang laban? To be honest, ayan nga yung tinalakay ko yesterday. To be honest, yung mga candidates from Colombia, lagi naman silang pumapalo, lalo na sa Miss Universe. Kaya lang hirap lang talaga silang manalo. And then, sa tatlong kandidata na binabanggit na malakas daw ang Universe, ang Grand at International, wala akong nakikitang isa sa kanila na pwedeng makapag-uwi ng corona ngayon taon na to. Siguro, kailangan nila ng ano, yung malaking himala, <laughs> di ba? Para masiguro nilang mauwi ang corona sa international pageant. Kasi in fairness ha, magagaling ang mga Colombian, magaganda, sexy, pero parang may kulang sa kanila yung communication skills kasi doon sila nadadali. Kasi sabihin na natin ngayong taon na to, malakas yung tatlong kandidata nila, pero meron kasing kandidata na mas parang mas malakas sa kanila. Katulad na lang halimbawa sa Universe, nandiyan si Antonia Porsild, andiyan yung ibang kandidata na makukuda. So hindi ko alam kung papalo yung kandidata nila sa Miss Universe. Sa Miss Grand naman, of course, alam naman natin lahat na gusto nating manalo dito si Philippines, di ba? Isa si Philippines sa nakikita natin na talagang dominante dito sa Miss Grand International ngayong taon na to. Kaya hindi ko nakikita na makukuha to ni Colombia. And then sa international naman, parang marami din kandidata na talagang kabugera. So parang hindi ko alam kung kaya ba ng Colombia manalo dito. But wish all the best sa kandidata ng Colombia. And then tignan natin kung ano ang ipapakita nilang galing sa darating na international pageant. So yon. So kasi yung ganda nila, ganda lang talaga ang meron tong mga Colombian to, pero kulang naman sa com skills. Charot! At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, Black Beauty sa national pageant, ayaw nila ipaabante bilang panalo sa competition ng national pageant. Kasi naliliitan ba ang tsansa para sa corona sa international pageant? Kaya ginagawa na lang silang runners-up. Oo nga no, ang Miss Colombia, Black Beauty rin ang first runner-up na nakita naman natin yung, yung performance level niya, sobrang ganda. Kala ko nga yun yung mananalo eh. And then, uh, sa Venezuela, ganun din, Black Beauty din. To be honest, uh, natry naman na siguro ng Venezuela magpadala ng Black Beauty sa international pageant. And then, natry na rin ng Colombia.
Alam ko, <clears throat> ang Colombia dati parang may nanalong Black Beauty sa kanila and then ganun din ang Venezuela. Pero kasi sa akin, depende kasi sa laro yan ngayon. Katulad nito sa Miss Universe, alam natin na medyo parang hindi nila manok ngayon manalo ang Black Beauty. Kaya parang hindi susugal siguro yung mga national pageant na magpadala tayo ng Black Beauty. Kasi parang yung mga Black Beauty nga from Africa, nahihirapan na silang manalo. So ngayon pa kayang si Khun Ann ang may hawak na parang feeling ko hindi niya priority yung Black Beauty this time. Gusto niya talaga yung gandang, alam mo yung mestiza. So yon. So parang feeling ko hindi this time. Medyo matatagalan pa ang Black Beauty pagdating sa international pageant. Kaya syempre yung national pageant, nagiging mautak na rin sila muna kung paano magpapadala ng kanilang girls sa national pageant. So katulad ng Colombia, syempre gusto nila manalo sa Miss and, uh, Miss Universe. So hindi sila susugal ng ganun-ganun na lang. Kumbaga, siguro mas susugal tayo doon sa may anak, sa may asawa, more than doon sa Black Beauty. So ganun yung ano nila eh, technique nila eh. So hindi ko nakikita this time. Pero hindi ibig sabihin na wala nang chance. Sa ngayon, medyo maliit lang kasi ang chance ng Black Beauty para sa international pageant, lalo na sa Miss Universe, di ba? Alam natin yan. And then, para sa sumunod na chika, Dominican Republic, bagong reyna, dinaan sa ganda. Ang tanong mo, ang tanong dito, Mama Sam, kaya bang pantayan ng bagong reyna ng Dominican Republic ang reyna nila noong nakaraang taon na naka-second runner-up sa Miss Universe? Tulad nga ng sinabi ko, kasi parang nung nakaraan, nagpadala sila ng ismarte, pero parang feeling ko nakulangan sila sa ganda, kaya ngayon ang gusto nila maganda. Pero kasi ako, to be honest, ganda lang ang meron ng kandidata ngayon ng Dominican Republic, pero hindi ko nakikita na katulad ng caliber ng kandidata na pinadala nilang last year na nag-second runner-up sa Miss Universe. O, di ba? Kasi iba eh, iba talaga yung kalibre ng kandidata nila noong nakaraang taon. Kasi ang technique nila dyan na magpadala tayo ng maganda para pasok sa banga. Ang tanong, <laughs> yung kalibre ba ay kasing kalibre din ba nung kandidata nila noong nakaraang taon o mas higit pa? Kasi sa nakita kong performance, hindi naman ganon. Kumbaga parang yes, may ganda, pumapalo ang ganda, pero hindi kasing kalibre nung kandidata nila noong nakaraang taon. Wala din tong Dominican Republic. Dapat kumuha sila ng mas ka-level or kasing galing talaga ng last year na kandidata nila or mas higit pa, plus maganda. Ayon, kung gusto nila manalo, medyo mahihirapan yung Dominican Republic ngayon. Baka nga ma-thank you girl sila sa Miss Universe eh. Feeling ko lang ha. So yon, kasi parang feeling ko sa sobrang dami ng magagaling ngayon, ah, maliit yung chance ng Dominican Republic na makalusot sa Miss Universe. Last year, sinuwerte sila. Ngayon taon na to, nasisiguro ko, Wa sila, <laughs> di ba? Ligwak sila sa ano, sa competition. So yun lang yung nakikita ko. Pero tignan natin, malay mo naman, di ba, kabugera pala si girl. O, hindi natin alam, malay mo, di ba? At eto, sabing ganon, pasarela ni Michelle Dee Mama Sam, kabog ba or panalo ba para sa Miss Universe? So yon, kasi naglalabas na nga sila ng training ni Michelle Dee sa kanyang pasarela. To be honest, yung huling nakita kong pasarela na practice ni Michelle Dee, masasabi ko ang ganda ng pitik, ang ganda ng hampas ng mga paa, ang ganda ng pagkaikot ng mga paa. So, feeling ko kung talagang itutuloy-tuloy niya lang tong paghahandang to, ano, talagang papalo. Pero sana wag niyang ipakita lahat. Kumbaga, magbigay lang sila ng ano, yung parang konti lang. Sa bagay, yung kay Celeste no nakaraang taon, hindi naman ganun yung pinakita nila sa mga video nila. So, ibig sabihin, meron pang ibubuga tong pasarela ni Michelle Dee. So, syempre, hindi naman siguro sila yung parang, o sige, pakita mo yung lakad mo dyan. But, ang laki ng improvement ha, kung titignan mo yung pasarela niya noong nasa Miss Universe Philippines siya, yung national pageant niya, and then yung pasarela ngayon na tinitraining na siya ni Mama J, I think mas kabog, mas panalo. Siguro kailangan lang ng konting strong pa para mas talagang winner. So ako, sabi ko nga, natutuwa ako kasi nakikita natin pinaghahandaan talaga si Michelle Dee. Hinahanda talaga si Michelle Dee para sa competition sa Miss Universe. And then, I think, malaki yung pasabog na gagawin ni Michelle Dee. Kasi dito pa lang sa nakikita natin, talagang panalo na. Talagang wow, mapapawaw ka. <clears throat> Ang ganda ng pitik ng mga paa, ang ganda ng hampas ng mga paa, ang ganda ng bali ng mga tuhod, plus ang ganda ng ikot talaga ng talampakan. Kumbaga, parang mapapansin mo na dekalibre talaga. So ngayon, ang kailangan lang dyan gawin ni Michelle Dee, syempre, i-improve niya pa ng more. Kung kaya niya pang isagad yan, kaya niya pang i-level up yan, go. And then I think may ile-level up sila na ilalabas. Kasi kung ito yung pinapakita nila ay pagdating sa Miss Universe, syempre hindi naman ganyan yung gagawin lang. Kumbaga meron pang pa-eksena. And I think magle-level up. Ayoko lang siguro yung kung ano yung ginawa ni Celeste, sana wag na nilang gawin. Pero mas maganda kung kaya pa nilang i-level up yung palo ni Michelle Dee. Kasi yun eh, saka sana medyo magpa-sexy pa si Michelle Dee ng todo-todo. Kasi syempre, yung labanan ngayon dito sa Miss Universe, ang gaganda ng katawan. Either na maganda na ang katawan ni Michelle Dee ha. Siguro alam ni Mama J yan kung kailangan pa ba mag-gym ni, ni Michelle Dee or hindi na. Pero sa nakikita ko, panalo, panalo tong Michelle Dee to at may ibubuga sa competition ng Miss Universe. Yun ang abangan mo. So, yun! So, para sa akin, pasarela niya talagang winner.
Talagang pumipitik na at ay nako, ang ganda ng pitik, promise. So, kung kaya pa i-level up, go, di ba? So, yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay nyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.